Alden Richards, tinawag na manggagamit ng ilang fans at ng mga netizens matapos ang kanyang mga revelasyon with Tito Boy Abunda. Isa sa mga maiinit na pinag-uusapan ngayon ang mga revelasyon o pag-amin ng isa sa mga sikat na aktor ng G M A seven na si Alden Richards. Isa sa mga ikinagulat umano ni Alden Richards ang pag-amin ni Mikee Quintos na mayroon siyang feelings para sa aktor. Hindi umano inaasahan ni Alden na isisiwalat iyon ni Mikee Quintos sa buong bayan. Maraming mga celebrities ang binanggit ni Tito Boy Abunda kay Alden Richards. Isa na nga dyan ang sikat na singer, host at dancer na si Julie Anne San Jose. Ayon kay Alden Richards, isa si Julie Anne San Jose sa muntikan na niyang maging girlfriend noon. Nadawit din ang pangalan ni Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach nang banggitin ni Tito Boy Abunda ito kay Alden Richards. Ayon kay Tito Boy, tinanong niya si Alden kung nagkagusto ba ito sa Miss Universe ng Pilipinas na si Pia. Halata namang kinikilig si Alden Richards at napaamin ito na talagang nagkaroon siya ng crush kay Miss P. Bukod dito, isang mainit na pangalan din ang nadawit sa interview ni Alden at ito nga ay si Maine Mendoza. Si Maine Mendoza ay nakapartner o naging ka-love team ni Alden Richards sa Kalye Serye ng G M A Network sa Eat Bulaga noon. Sumikat at tinangkilik ng mga Dabarkads at ng mga manunood sa G M A seven at lalo na sa Eat Bulaga ang tambalan ni Alden Richards at ni Maine Mendoza kung kaya't tinawag silang AlDub. Doon ay nagsimula na rin ang mga haka-haka na mayroong namumuong magandang relasyon sa pagitan ng dalawa. Lumabas din ang mga bali-balita noon na nagpakasal umano si Alden Richards at si Maine Mendoza ng pasikreto, ngunit itinanggi ito ni Maine at ni Alden. Pagtatanggol ng mga fans ni Maine Mendoza, pinaasa umano ni Alden Richards si Maine noon kung kaya't walang naging magandang relasyon sa pagitan nilang dalawa. Ngunit ngayon na mayroong movie si Alden Richards sa October eighteen, katambal niya rito si Julia Montes, ay bigla itong nag-confess na umamin umano siya kay Maine Mendoza tungkol sa kanyang nararamdaman. Dahil dito, umusbong na ang kaliwat kanang pambabash ngayon kay Alden Richards kung saan ginagamit niya umano si Maine Mendoza upang tangkilikin siya ngayon ng mga manonood. Sambit pa ng ilang netizen ay maniniwala umano sila kay Alden Richards na nagkagusto siya kay Maine Mendoza kung inamin niya ang mga ito bago pa ang kanyang movie. Ngunit tila talagang ginagamit lamang ni Alden ang pangalan ni Maine Mendoza dahil itinaon nito na showing ang kanyang pelikula kasama ang aktres na si Julia Montes.